Ito yung tikling namin. Tikling. Yan. <laughs> Tikling. Hybrid. Ito yung hybrid na tikling guys. Hybrid. Hybrid na tikling. <laughs> Ayan, update tayo sa ating mga alaga. Yan. Laki na sila guys. Yan. Ang dami. So, pakain na tayo dito guys. Uy, labot. Kik! Yan. Kik! So, yung apat natin guys. Dumami na sila. <laughs> Yan. Yung iba nasa ano pa namin eh. Yung iba hindi pa marating. Nagdala ng papakainin. Ayan sila. Ayan. Ayan, ang dami nila guys. Pati manok sumali na. Uy. Yan, ito yung mga handfeed ko guys. Itong tatlong yan. Yung iba hindi na yan. Yung apat, pang-apat na wala. Ah, saan na ba yung pang-apat? Ah, ito. Ito yung pang-apat guys. Yan, may ring. Apat. Ang dami. May mga ring din ito guys eh. Pero hindi ko alam kung nasaan na yun. Basta may mga ring din to. Mga, mga number niya.
Ayun, mga bago, mga ano, bago lang, uh, mga inakay. Bilis lang kasi nitong mga lumaki guys. Ayan. Yung iba hindi pa lumapit. Uy! Sakit sa kuko. Yung mga kuko kasi nito guys, napaka ano, sakit sa balat. Ma! Yeah. Yun, maganda yung ano guys, oh, yung kulay niya. Yun na, yun na. Ayan. Busog lahat. Yung iba kasi, uh, ito, bago din to eh. Yan. Bago din to guys. Ngayon ko lang din to nakita. Yan. Bago. Ang laki kasi. Laki ng ano. Malaki yung ulo, tas kakaiba yung itsura niya kaysa dito sa mga kalapati natin. Yung baga, yung malalaking kalapati to guys. Pero wala siyang ring. Hindi ko alam kung kanino to. Ayan, wala siyang ring. Tignan nyo, ang laki talaga ng ano niya, kamay. Ah, kamay, I mean yung paa niya, laki. May mga ano naman dito eh, mga lalaki, pero mas malaki talaga to, parang hybrid yata. <laughs> Ang laki ng paa. Ayan, nagsilos na yung isa. <laughs> Ito yung ano, bago ko din yan. Nakuha ko lang dun sa puno ng niyog. Yan. Hinanfeed ko na lang din. Pero malaki na sila, nilagaan. Pero iba pa rin yung maliit pa talaga pinakain. Ninhanfeed. Yun. Saka ito yung tikling namin. Tikling. Yan. <laughs> Tikling. Hybrid. Ito yung hybrid na tikling guys. Hybrid. Hybrid na tikling. <laughs> Yan. At ito yung tagaputol ng mga lubid.